Ayan, welcome dito. Dito pala si Vincent. Nay, Ano, nandun yung pwesto mo, ba't nandito ka na kay Diwata?
Oo. Naghahanap ako ng ano, bate, may pigsa yung apo ko.
Ah, nagkapigsa.
Pinababayaan siya ng magulang eh.
Oh.
Ewan ko ba?
Ano ba yan? Nakaraan, nakita kita sa video, na ano ka, na clearing.
Clearing nga kasi nakikiano-ano ako dyan. Sabi ko, "Huwag mo niyo makunin yan. Amin yan." Ano amin? Hindi yan sa'yo. Sure naman ka ako, isauli niyo man yung ano. Yung Oo, soft drinks dalawang ano.
Pati soft drinks, di ba, nakuha? Oo.
Ang dami kaya nakuha dyan. Sabi ko, "Sir, kawawa naman."
Anong araw yun? Nakaraang buwan?
Oo. Sabi ko, "Sir, kawawa ka naman kako nagtitinda, tulog."
Oh, napanood kita sa ano eh. Ang daming views na.
Sabi nga nila, "Nay, ano ka?
No, Trending.
TV, ah." Sabi ko, <laughs> naman. Ano, artista?
Oh, yung may mga dump truck. Kawawa naman si nanay. Pati soft drinks nakuha.
Oo, nakuha.
Kala ko mag-apply ka na dito kay Diwata eh.
Sana kung pwede nga lang eh. Ano, Diwata? Pwede ba ako mag-apply dyan?
O, manawagan ka dito kay Diwata.
Hello, Diwata! Pwede ba ako magtrabaho dito? Si nanay lang ito, nandito sa kanto.
Oo. Taga ano ka, tagalagay ng plato, no?
Oo, pwede na. Maghuhugas ako plato. Sige na.
Hindi ganyan, no? Ilalagay.
Oo, sige na. Ano, Diwata, pwede ba?
Kaya mo to, kaya mo to gawin.
Oo, kaya ko yan, kaya ko yan. Kahit anong trabaho.
Yan yung paglagay nila ng plato.
Magbabalot na naman eh.
Oh. Hindi, ilalagay mo lang yan sa ano. Oh.
Ano, di ba? Makapasok ba ako rito?
Oh. 600 ang araw.
Kasi nahihirapan ako ron. Nag-aaway-away yung mga apo ko ba? Naku, hindi ko kaya.
Ay,
Kung minsan, kinukuha ko ng pera ng anak ko. Sasabi ng anak ko, babae yung titinda rito, "Nay, may pera ka ba dyan? May utang nga siya dyan. 3,500, hindi nagbabayad." Sabi ko, "Saan nakakuha pera ko?" Nako, wala pa akong pera. Nakakuha siya na, sa pulis ng pera. 5,000. Katapos sa tao rin, 5,000. Nasaan 10,000? Diyos ko, paikot-ikutin mo yan. Wala. Kasi, ano, <laughs> nagsusugal ba yung asawa niya?
Ay, Naku, ano ba
Imbis sa pagkain, wala na.
Oo.
Tatawagin pa ko, "Nay, may pera ka ba dyan?" Sabi ko, "Wala akong pera eh."
Ano ba yan?
Kung minsan kumikita ko 3,000, 300, ganyan.
Hindi na siya mag-ano.
Ha?
Hindi na siya mag...
Wala, walang ano.
Ayan, i-post na natin. Diyan muna yan, bibili ako ng candy doon ha.
Ingat ka dyan.
Diyan na muna yan ha.
Okay, okay. Ingat ka dyan, ingat.
Sige.
Diwata, ano, kumusta ka dyan?
<laughs>
Huwag mo dibdibin yung ama, problema natin dito.
Mga basher. Oo. Relax lang.
Relax, relax. Ipaglalaban mo na yan. Sige na.
<laughs> Oo.
Kayang-kaya mo yan. Sige, salamat.
Sa mga basher.
Aha.
<laughs> Sa mga basher.
Basher? Basher.
<laughs> Oh. Kaway dito, Pasaway Vlog.
Level 3 na tayo.
Level 3. <laughs> Yan, ginagawa dito yung ano, yung mga linya sa kalsada sa kay Diwata Pares. Inaayos nila yung linya. Inaayos yung ano, pinapaganda yung kalsada ni Diwata. <laughs> Ay, may sounds. Yan si Pasaway Vlog. Yan, live na live tayo ngayong araw dito. Nia na pod ta diri kay Diwata.
Ayan na yung sige. Hi, chef. Yung magiting na chef. Ay. Ha? <laughs> Nakamask. Ay, oh, yan. Wow. Ito na yung bago sa ano. Pakita mo naman yung ano. Nakamask at